Almusal, ang pinakamahalagang pagkain ng araw. Ang salitang ito ay nangangahulugang nag-break tayo sa fasting mula sa nakaraang gabi. Kapag natutulog tayo, hindi tayo kumakain. Kaya sa umaga, kailangan nating kumain upang magkaroon ng lakas. Ang almusal ay nagbibigay ng nutrisyon at enerhiya para sa ating araw. Kung hindi tayo kakain ng maayos sa umaga, mahihirapan tayong gawin ang ating mga gawain tulad ng pag-aaral, paglalaro, at iba pang aktibidad. Maraming tao ang nagsasabing hindi sila breakfast people. Sinasabi nila na hindi sila nagugutom kapag gumigising o wala silang sapat na oras para kumain bago umalis ng bahay. Ang iba ay mas gustong uminom ng kape o tsaa para magsimula ng kanilang araw. Pero mahalaga na kumain tayo ng masustansyang pagkain upang makakuha ng tamang lakas at enerhiya para sa ating mga katawan at isip. Ang magandang almusal ay dapat may mga pagkain na mataas sa fiber at protein. Ang mga pagkain tulad ng oatmeal, itlog, prutas at yogurt ay makakatulong para tayo ay maging alerto at masigla. Ang whole grain, tulad ng tinapay na gawa sa buo o hindi pino, ay nagbibigay ng lakas ng dahan-dahan kaya hindi tayo madaling mapagod sa gitna ng ating mga gawain. Ang mga prutas gaya ng saging at mansanas ay naglalaman ng natural na asukal na nagbibigay sa atin ng mabilis na enerhiya. Ang almusal ay hindi lamang para sa ating kalusugan. Ito rin ay isang magandang pagkakataon para sa ating pamilya. Kung kakain tayo kasama ang ating pamilya, nakakatulong ito para mas maging masaya at makilala ang isa't isa. Ang pagkain ng sabay-sabay ay nagbibigay ng magandang pagkakataon para mag-usap, magbahagi ng mga kwento, at magplano ng mga bagay na maaari nating gawin sa araw na iyon. Nakakatulong ito upang magtaguyod ng magandang ugnayan sa bawat isa. Minsan, maaari rin tayong gumawa ng masayang almusal kasama ang ating mga kaibigan. Pwede tayong magluto ng pancake o gumawa ng mga smoothie. Ang paggawa ng almusal ay nagiging mas masaya at masaya kapag tayo ay nagtutulungan. Maaari tayong magdagdag ng mga toppings tulad ng prutas o honey para mas maging masarap ang ating almusal. Ang mga masayang alaala na ito ay nagiging bahagi ng ating buhay. Mahalaga rin na matutunan natin ang mga masustansyang pagpipilian. Sa halip na kumain ng mga matatamis na cereal o mga processed na pagkain, mas mainam na pumili ng mga natural na pagkain. Ang pagkain ng almusal ay hindi lang basta kumakain. Ito ay tungkol sa pag-aalaga sa ating sarili. Kung tayo ay kumakain ng masustansyang pagkain, mas magiging malakas tayo at mas masaya sa ating mga gawain. Sa huli, mahalaga ang almusal para sa ating kalusugan at kasiyahan. Kung bibigyan natin ng halaga ang almusal, mas magiging masaya at mas produktibo ang ating araw.
Ang almusal ay hindi lang pagkain, ito ang unang hakbang para sa magandang araw. Kaya't tandaan, kumain ng masustansyang almusal araw-araw upang maging malakas at masaya. Ang bawat almusal ay isang pagkakataon upang simulan ang ating araw ng may ngiti at positibong pananaw.